So, we are here guys. So, malapit na. Guys, dito kami. Guys, hypermarket guys. So, mall lang to. Dito sa Sanrio. Lakad-lakad lang muna ako guys kasi medyo sa lakad-lakad lang ako sa
Sa
dito guys. Exercise natin guys, umaga. Pag sa malapit na yung floor. Yun. Dito ako na <laughs> bagsak. You see. Yan. So guys, nice mall. It's a very, very big mall. And, and, lakad tayo ng lakad. Wala na. Yan, so, lapit na yung Christmas guys. Advance Merry Christmas all guys. Advance Merry Christmas. Sa mga nanood, sa mga ano ko, sa mga vlog, advance Merry Christmas sa inyong lahat, sa mga subscribers ko guys. Thank you, thank you for all your support me guys. Yan, doon tayo sa ano baba guys, oh. Yung market nila.
Merry Christmas!
Yan. Yan. Ang dami. Yan, nila. Delivery. Yan. Dito ako sa taas, doon naman yung ano, grocery sa baba. Hanggang may third floor, fourth floor, fifth floor pa to guys. Laki, laki, di ba? Hmm. Yan guys. Ikot, ikot. Yan. Yung mga ano dito sa ano, hindi pa nag-open kasi dito guys mga eight, eight fifteen pa. Siguro mga nine thirty mag-open na to yung ano dyan sa loob. Yung mga damitan sa Rev. Yan, no? Sale pa naman sila. Yan. Ito tayo. Baka tumawag na yung ano ko. Punta na ako dun sa ano.
Yan guys. <coughs> May camera dito. Maka-copyright tayo. Yun guys, thank you for watching my videos and see you again. Bye bye. Advance Merry Christmas. Bye. See you again. Bye. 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 God bless you. Bye. Thank you for watching guys. Bye. <laughs>